Hi guys, welcome to Auto Access. So today we're going to be going through the list of things that we need to check for us to know if the car has been submerged in floodwater. At ngayong araw sa ating video, ipapakilala ko sa inyo ang aming chief mechanic dito sa Auto Access, si Sir Chris.
Ako nga pala si Chris na gumagawa dito sa Auto Access. Tungkol po sa katanungan niyo ma'am, tamang-tama meron po kami ditong unit na nanggaling sa baha dahil sa bagyong Ulysses. So, yung unit namin dito na nabaha, pwede ko po sa inyong i-demo kung paano natin matitrace, kung paano malalaman kung nabaha yung unit. So, unang-una, tingnan muna natin sa panglabas niya. Tulad ng front bumper, makikita naman natin, mapapansin naman natin na malupa na yung front bumper niya. Then, pagdating naman sa mga headlight niya, puro watermark na rin, pati sa fog lamp. Bukod sa front bumper, dito sa mags po natin, mapapansin din po natin na punong-puno rin siya ng putik, pati yung kanyang rotor disc, kinakalawang dahil nga po sa nalubog ito sa baha. Bukod dyan, sa loob ng unit, makikita rin po natin, dito sa sliding door natin, mapapansin natin na talagang pinasok ng tubig dahil puno ng lupa yung kanyang sliding door. Pati yung kanyang mga leather seat, puno na rin ng dumi, tsaka may mga amag na rin. Kaya dito pa lang, mapapansin mo na na nalubog yung unit natin sa baha. Gaya nga po ng sinabi ko, yung upuan, puno na ng lumot. And then dito pa lang, yung cover ng tools niya, malalaman mo talaga na ano, dahil may mga lupa-lupa na. Yung wirings niya talagang basa-basa rin ng ano, tubig baha. Yan. Then yung computer box na ito, possible to na inabot dahil hanggang dito eh. Ngayon, kung ang computer box natin inabot ng tubig baha, possible na magkaroon ng short circuit. Yung computer box natin, pagka nabaha o nabasa, maaaring maapektuhan yung mga sensor. Yung mga sensor nito na tulad nung oxygen sensor para sa engine, o kaya naman yung mga TPMS, DPF, o EGR niya, maaaring maapektuhan yun kung napasukan din ng tubig. Tingnan din natin ngayon yung tungkol sa engine mo, kung naapektuhan ba ito ng tubig baha o inabot. Maaari nating makita yan sa pamamagitan ng dipstick. So dito sa dipstick natin, dito natin makikita kung ang ating engine oil ay nahaluan ng tubig baha.
So, kapag ang engine oil natin, napansin natin na malabnaw, ibig sabihin yan, nahaluan na yan ng tubig baha. So, hindi na natin ito pwedeng paandarin dahil pag pinaandar natin, possible na kumatok yung makina mo. Pag kumatok ang makina mo, diretso ka sa engine overhaul. Gastos ang aabutin mo.
So there you have it, guys. Thank you so much, Sir Chris, sa pagsabi sa amin kung paano po malalaman pag nabaha yung isang sasakyan. And just a disclaimer, guys, we do not have second-hand cars here in Auto Access. And what we have are brand new cars that are imported directly from Korea, Hyundai and Kia. And then, ito pong unit na ito na dinemo namin ngayon, galing po ito sa client na binaha po yung unit niya. So that's it for today's video, guys. Thank you so much for watching, and we hope that you learned a thing or two. And if you do have any more questions, please don't hesitate to chat us on Facebook or on Instagram. We are AutoAccessPH. And yeah, so I'll see you guys next time. Bye!